Hello guys, dahil nga gumagamit ako ngayon ng breast pump. Ayan. So, yung baby ko is napadede ko na sa bote. Kaya, eto ako, may time akong magluto. Ayan. Ay, di ba? Meron akong time magluto. Kaysa pagka sa akin siya nagdedede. Parang, ang dami kong ano, hindi ka makakilos. Alam mo yun, pag nakadede sa'yo si baby. Kaya, nag-decide ako na mag-breast pump. Ayun, malaking tulong naman yung breast pump na, ano, na binili ko. Ayan. So, ayan, nagluluto ko. Ito yung niluluto ko. Almusal ng aking mga anak. Ito. Ayan. Gising lang po ng aming Kuya Brain. Ayan, umiinom siya ng Yakult. Kagigising niya lang. Diba, Kuya Bren? Ano sasabihin mo kay Dada?
Ang tating niya dito. Sabihin ko, Papa. Pa, didi ko, Yana.
<laughs> Ah, nagising si Yana. Oh, nagising si Yana, oh. Ayan, after magpadede, ayan, kinarga ko muna siya kasi pinadighay ko. May muta pa si Yana, oh. Ay, sus! Ay, good morning, good morning. Ayan, at ako ay, habang ako ay nagwa-washing.
Mami, tara, tigta pala dito, pala. You know.
Ah, meron na, nagtitinda. Ayun, may nagtitinda na raw ng manok sa labas. Ayan, di ba, harap na lang natin yung nagtitinda ng manok.
Pwede ako dyan?
Ha? O, sige, bili ka dyan. Ha? Pag may pera ka. Maghilamos ka na, kuya, oh, para matanggal na yung muta-muta mo.
Peace bomb.
Peace bomb. Oh. <laughs>
Yana, love ta.
Love.
Yana.
Love mo Yana, no? Very good.
Bye mo, kuya.
Sige pa.
Bye mo.
<laughs> Wala pa naman pang palit si Yana ng diaper. Yan, nakatambay na si Bring sa labas. Ayan, yung labas namin.
Bye-bye yung Elka, di ba?
Maya-maya, sa labas na yan si Bring. At si Yana ay aking paliliguan muna. Yan.
Ayan guys.
Dodo.
Yung bata, nagdodo. Malapit na maubos ng bata yung dodo.
<laughs>
Ayan o, takawin.
Ayan. Oh.
O, tama na.
Ayaw mo na? Busog na? Oh, ayan na. Umiyak na naman siya. Oh.
Oh, ayan.
Oh, bitin pa pala siya. Oh, bitin pa eh.
Oh.
Isa pa nga magdodo ng bata, oh. Yan na.
Si Kuya tagahawak.
Si Kuya, oh. Kuya Matmat. Siya naghawak.
Bigay sa amin ni teacher.
Yan, kagagaling niya lang po sa ano, sa foundation.
Sa parade.
Oo. Foundation day kasi nila. Ang kasama niya is yung lola niya kasi hindi naman ako makasama. Kaya,
Kasi may babyng iyakin.
<laughs> Ayan, kakaano niya lang.
Mabuti! Hindi kayo sumama kasi baka mabingi si baby kasi sobrang lakas na ang pagtambol nila. At yung pagganto, oh, pati na rin yung ten, ten, ganon. Tapos baka rin siya matamaan yung pagdaga ganon.
Tama. Tsaka mahihirapan ako nun. Kasi ang haba ng lalakarin. Kauwi
Hindi!
Layo.
Hindi!
Hanggang doon sa barangay.
Kaya paulit-ulit tayo.
Oh.
Punta tayo kila Lola, yung grade 1. Punta kila Tito Butoy. Tapos yung grade 2, punta kami kila Lola. Doon din kami.
Oo, kaya nga, ang layo. Oh, tapos dala ko si baby. Karga-karga, di ba?
Buti hindi kayo sumama. Kasi tatakbo pa tayo kasi late na ako.
Oo, ayaw niya na.
Oh.
Busog na? Busog na si Yana? Ayaw niya na, anak.
Oh.
Oh, yan. Busog na po si Yana namin.
Tingnan nyo naman kung gaano ka ano.
Ayan. Yan, naubos niya po yung gatas. Isang bote. Ah, kalahati na lang ata yung kasi dinidi niya pa yung kanina. Ayan, yung tira niya. Ayan, naubos na. Yan na lang yung tira, oh. Ayan.
Guys, ang pangat pala lasa ng dodo ni baby kasi yung nibuksan ko to tapos sabi ko, bigla napakita na ko. Akala ko parang totoong gatas lang kagaya doon.
Anong lasa?
Para siyang ano, gatas pero mayroong halo na kape at ano.
Kape talaga.
Paano kasi nagkakape ka dati?
Uy, hindi na ako. Hindi ako nagkakape ah.
Dati.
Hindi ah. Dati yun kasi hindi pa buntis si mami. Oh, ayan na si Yana. Oh, busog na siya. Oh, nagkalat. Oh, nagkalat. Ay, so, katakawan talaga ng batang to, oh. Oh. Oh, magbihis ka na din na. Ay, sinayaw nyo.
Ano, ganun din. Suwayang sunod.
Galing ah. Ayan, flex mo na yung bigay ni teacher sa panyo. Ayan po yung bigay na panyo kay ano, kay Kuya Matmat. Ayan, ng kanyang teacher.
Sa ano, sa mga classmates ko, bigay din.
Ayan. Ayan nga at na umiiyak ng aking alaga. Ayan, hanggang dito na lang po. Thank you, thank you po. Ayan, subscribe na po kami, guys. Yan. Thank you, thank you.